Hi guys. Maganda panahon, twenty-two. So maglilinis tayo ngayon habang wala pang snow. Yan, tapon na natin yan. Yan. Yung mga bangko, ilagay na natin sa shed. At uh, yung aking alalay, ayan, yung iba, yan, lagay natin yung mga cushion dyan at yung bike, pasok na natin. Yan, nililinis ko yung uh, shed. Walis-walis. At yung aking alalay, ah, bless you, ay nagpapahinga.
Power off.
Hindi malamig. Yan. Yung mga dapat itapon at i-donate. Gagawin namin ngayon ni Amy. At yan. Nagwawalis ako. Yan. Maganda panahon. Hindi siya malamig. Tingnan nyo nga, naka-t-shirt pa lang ako. Ngayon ay October twenty-six. Pinag pinagpapawisan na nga ako eh. Yan, naka-t-shirt lang tayo. So, samahan niyo ako. Sana matapos namin to ni Amy. At bukas eh, may doctor appointment ako. Blood work. Ah, record ng doktor ko. Ayan. So, mamaya na lang ulit. Pakita namin sa inyo kung hanggang saan na ang natapos namin. Amy, when I call you, you come, okay?
Mm-hmm.
Okay. So, just relax there first. I'm sweeping inside. Ayan, nagwawalis ako.